Magandang araw sa inyong lahat, mga minamahal kong viewers. Meron na akong gustong i-share sa inyo gawa doon sa pinost ko nung nakaraan na kung paano magkapon ng luya. Maraming natuwa at may mga nag-react din na hindi maganda. Ano nga bang dahilan kung bakit kami nagkakapon ng tanim naming luya? So unang-una, ang advantage niya pag nagkapon tayo sa tanim nating luya, pagkalipas ng mahigit isang buwan o dalawang buwan, meron tayong maibebenta. So at least makakabawi tayo sa gastos sa ating pagtatanim. So ang pangalawa, ang mga binhi na tinanim natin, hindi natin inaasahan minsan nagkakaproblema o may sira. Kasi pag yung binhi natin ay may sira, pwede niyang maapektuhan nitong puno. Kaya ang kagandahan pag nakapon, so matatanggal yung bulok, maiwan to, hindi, hindi niya mahawaan. Ang isa pa, pag ganito kalaki yung binhi natin o mas malaki, tapos hindi natin kinapon, hindi gaanong makakagalaw yung luya. Hindi siya gaanong lalaki o hindi magkakalaman ng marami. Kasi parang nasisikipan siya. Kaya kailangan natin tanggalin. Ang isang dahilan kung bakit namin kinakapon, kasi pag naharvest na yung naitanim na luya, mas gusto, gusto ng mga buyer yung bagong ani na yung magulang na. Kasi quality yung kulay compare dito sa binhi. Pwede na rin yung stock kasi magulang na. Pwede rin gawing binhi yun. Ito hindi na. Pwede rin namang gawing binhi ito, kaso hindi na one hundred percent na tutubo yan. Tutubo man siya pero hindi na ganun kalaki. Dati nung konti pa lang yung luya ko, pinuputol ko din yan. Yung ganito, binibiyak ko yan, ganyan. Ganyan, ganyan ang ginagawa ko din dati. Oh. Tinitignan ko kung meron siyang panggagalingan, yung tubo. Yun, isang putol yun. Pag ang purpose na mo naman ay magpadami, okay yung ganito. Kaya lang, pag ibenta mo ito, mas mababa yung value compare doon sa malaki. Ayan. Sabi naman ng iba, yung kanilang binhi, nililiitan nila, pira-pirasuhin para maraming puno. So actually, ginagawa ko din po yon. Pag nag-harvest na ako, meron yung mga napuputol na ganito. So iniipon ko din yon, tapos binubukod ko siya, nilalagyan ko din ng fertilizer. Yan. Ayos naman siya kahit hindi siya kapunin, malalaki yung kanyang laman.
Pwedeng pwede po yon. Ayan, may nagtanong kung ilang buwan daw bago anihin ang luya. Mula pagkakapon hanggang maharbis na. Halimbawa, nagtanim tayo ng May. Ang kapon niyan, mga July. Depende sa status ng luya. Bali ito, pwede na siyang maani. Ayan, yan yung tinatawag namin na gadang. Pwede na yan. Ayan o. May laman na siya. Kaso, pag ibenta mo to, mababa yung halaga. Hindi kagaya pag hintayin natin ano to mag-mature, maging magulang, saka, nina, saka na natin siya i-harvest. Pwede na siyang gawing binhi at saka pwedeng pang stock. Mas mataas ang ano doon, value compare dito sa ganito. Kaya ang gagawin natin, hihintayin natin to mag-matured hanggang matumba na itong puno niya, magdilaw na, saka na natin i-harvest yan para pwede natin siyang gawing binhi. Yun lang po, maraming salamat.